Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara, halika na. Alam ko naman naghihintay ka na kanina pa para sa mga lucky numbers na mga gusto mo. Sa mga bago po dyan sa aming vlog, ito po ang magandang tips at magandang numero na ibabahagi po namin sa inyo. Ito po ay sinumada po nating mabuti, okay? Mamimigay po tayo ngayong hapon ng two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers para po sa inyong lahat mga kalaki. At syempre, sa mga nagnanais po dyan na talagang manalo, ha? Manalo. Ito pong lucky numbers namin ay hindi naman po namin sinasabi na mananalo ka kaagad. Pero ang maganda nito, biglang may nananalo. Sila na lang po magchat-chat sa amin na, Sir Red, nanalo po ako. Talaga namang nakakatuwa, di ba? Yun ang maganda, hindi natin sinasabi na sure win na sinasabi natin, hindi. Pero yung mga tips na binibigay natin at mga idea na binibigay natin, sigura, sinisigurado ko naman talaga sa inyo na merong tayong napapanalo. Alam kong meron din namang hindi pa, kaya sabi ko nga, stay lang kayo dyan. Darating din ang time na mananalo rin tayo. Okay, so mga kalaki, ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Okay, ang mga lucky numbers namin, libre ito mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Wala po itong bayad. Ang meron lamang pong membership fee ay ang private consultation po. At ito po ay sa may mga gusto lang. Naintindihan niyo po? Sa may mga gusto lamang po ang aming private consultation fee. Ito po ay walang pilitan. Malay mo naman dito sa private consultation, tulad nila, manalo ka, di ba? Manalo ka ng two digit o three digit, four digit, tsaka five digit o hindi na masama, di ba? At syempre, mga kalaki, tandaan nyo po, ah, make sure po na pag nagpa-member kayo sa akin, dapat po makakausap nyo muna ako, okay? Sa mga interesado po na magpa-member, abay, mag-P M na po kayo sa messenger namin at sabihin nyo po na uh, gusto nyo po magpa-member at tatawagan ko po kayo para sure po na legit na ako po ang kausap nyo. Okay, so kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayong hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, Metro Manila at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers mo, eto na. Number seven at number fifteen. Ang pangalawa po, number two at number twenty-six. At ang pangatlo po, number eight at number four. Ayan. At syempre, ibigay na po natin ang three-digit lucky numbers ngayon para sa'yo. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, number two, at number nine. Ang pangalawa po, number eight, number four, at number zero. At ang pangatlo po, number five, number three, number one. Ayan po yung pangatlo. Okay, so eto na po ang four-digit lucky numbers. Isunod na natin mga kalaki. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three, number four, number zero, at number five. Ang pangalawa po, number nine, number eight, number one, at number seven.
At ang pangatlo po, number six, number two, number five, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Abay takbo na po sa suki nyong outlet, baka maabutan kayo ng sold out. Pero make sure po ah, na nakarambol po ang two digit, ang three digit, four digit. Para po mabali, bali, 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 baligtad man po ang mga numero ay sigurado pong meron tayong panalo. Okay, so ayan mga kalaki, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa ating lahat. Abay, eto po muna ha, sa mga nagnanais po dyan makatanggap ng mga lucky numbers namin everyday. Abay, i-follow lamang po kami sa Facebook. Ang Facebook po namin, Red Parunquin, hanapin po na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Ayan. Sa YouTube po, meron po kaming sixteen thousand followers. At syempre po sa TikTok, meron po kaming four hundred fourteen thousand followers mga kalaki. Ayan, dire, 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 diretso po ang ating mga followers po na talagang sumusubscribe sa atin dahil legit po na nakapa-, nakakapagpatama po tayo. Meron din po kaming second account. Ang second account po namin, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na meron po kaming picture ni Lola Carmen at meron na po yung fifty thousand followers mga kalaki. fifty thousand followers. Okay, so doon po kayo pwedeng mag-request, mag-suggest ng mga lucky numbers at kapag nabasa ko po yan, re-replyan ko kayo agad, agad, agad. Naintindihan po ba? Huwag po tayong magpapaniniwala sa mga gumagaya po ng account namin ha. Make sure po na bago kayo magpa-member, matawagan niyo po ako at makausap para po legit. Kasi may mga gumagaya po ng account namin, kinukuha yung picture namin, ipinopost po dyan. At ito, take note, pahabol, pahabol. Huwag po kayong nagre-reply doon sa, ba, di ba? Nag-upload ako ng video, nag-comment kayo. Doon sa comment nyo may nagre-reply. Hindi po kami yon. Scam po yon. Ma-hack po ang account nyo doon. Huwag po kayo magre-reply sa mga yon. Okay, maliwanag po yan ha. Siyempre, eto na po mga kalaki, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Kunin mo na agad-agad. Eto na po. Ang five digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-seven, number thirty-one, number fourteen, at number seventeen. At ito pa po ang isa, number six, number nine, number twenty-nine, number thirty, number fourteen. Ay, ay number four, fourteen. Ayan, number fourteen. Ayan po mga kalaki. At eto na po ang six digit lucky numbers. Pero po bago natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin ay pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ayan. At syempre mga kalaki, kunin mo na, narito na ang mga six digit lucky numbers na talaga naman po naglalakihan ang price. Nakakaloka. Okay, eto na po ang six digit lucky numbers, number ten, number twenty-six, number thirty-seven, number forty, number eighteen, at number twenty-two. Yan po yung una. At ang pangalawa po, narito na. Number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-six, number thirty-eight, at number forty-one. Ayan, kompleto na po ang ating mga lucky numbers mga kalaki. Takbo na po sa suki nyong outlet para, para hindi kayo maabutan ng sold out sa mga two digit, three digit, at four digits. Okay, at syempre po hangad po namin dito sa Lucky World, manalo kayo, manalo, manalo, manalo. Eto na po ang shout out time. Eto na ang paborito ng lahat. Shout out po sa mga nagtitinda po ng gulay dyan sa public market po ng Asingan, Pangasinan. Ayan po, nagpunta po kasi tayo dyan, naglibot tayo. Hello po, marami pong nagpa-picture sa atin dyan. Thank you, thank you very much po. Ang sarap po ng mga gulay nila dyan. At syempre, bumili, bumili din tayo ng mga mais sa mga, sa, ano, oh, Asingan din yun eh. Maria, Asingan tsaka Maria. Oo, basta sa Asingan, bumili tayo ng mais. Yung nilagang mais, napakasarap po. At syempre, ito po sa mga toda po, na mga tricycle driver po dito sa may Gapan City, Nueva Ecija. Uy, sa unahan sa amin yan. Sa mga Gapan City, Nueva Ecija, mga tricycle driver dyan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood lagi sa aming vlog. Naway manalo kahit pala rin. Okay, ang hangad po namin dito, mananalo ka at alam ko, marami pang mananalo ngayong Ber months. Isa ka na kaya doon? Isa ka na syempre doon, claim it. Claim it na mananalo ka. Good luck!